Parang kita na.
なんかこう、できる時とできない時があるらしい。
Konti ng heater. Oo, magaang na siya.
Hindi na siya matigas. Marami kasing laman siguro yung sasakyan noon nakaraan. Ngayon kasi wala eh.
Hindi, yung ano niya kasi, yung ano, yung tire.
<clears throat>
Pinalitan na yung tire nito eh. Ah, natin nga.
A few moments later.
Bibili sila ng ano. Bibili silang gas. Ayan. Ay, yung sa heater. Magbibili sila ng ano, gasolina para dun sa heater. Gas nga, para sa heater. <clears throat> Meron dito kasi sa Japan, merong heater na yun sa aircon. Meron din naman yung Dambo na tinatawag yung heater na Betsu.
Dali yata. Ayun yung punta card ko.
Dito. Dito sa Japan self-service talaga, tingnan mo, walang katao-tao. Yung ano nila, walang tao. May tao dyan pero hindi sila nag-i-stay. Parang isa lang ganun. Tapos, ayun, doon yung mga ano, magpapagasolina ng sasakyan. Yung bibili naman ng gas dito. <clears throat> Sila mag-ina, oh. Bibili silang gas. Diyan magbabayad. Tapos dito maglalagay. Doon ilalagay sa, ayun oh. Yung gas, yun. Ayun na lagayan. <coughs> Tangkad ni Kosi. Tangkad pa sa mama niya. <coughs> Ayan, maglalagay na sila. Lalamig na sila. Kawawa. Ang lamig kasi.
Ako nga, nandito sa loob, nilalamig sila pa kaya sa labas, malamig. <clears throat> Ito na lang yan. Sige, mamaya na lang. Mamaya na lang ulit. <clears throat> Grabe, sobrang lamig kasi ngayon dito sa Japan. Parang yung last na nakita ko sa ano, negative 8 yata yun. Ay, negative 8, negative 12. Ay, hindi, walang negative. Ah, 12 pala, 12. Kaya sobrang lamig. 12 or 8, ganun. Basta yun yung last na nakita ko.
One eternity later.
Guys, ito, naglalagay tayo ng gas. Ganito maglagay ng gas. Ayan. Tingnan mo. <clears throat> Ayan, di ba? Tapos andito yan. Ayan. Tapos pinipindot lang yan dito. Ayan. Ganyan maglagay. Papakita ko sa inyo sa taas kung paano siya ilagay. Sa mamaya na lang. Ngayon, ito yung heater na sinasabi ko sa inyo. Merong heater na ganito, oh. Dalawa kasi to. Ayan, meron sila ate heater. Ayun, doon. Aircon yan, tas heater, diba? Tapos meron din sila dito. Ayan, ayan yun. Yung katulad nung nandun. Yan. So, ganyan yan sa loob. Tapos ito, ilalagay natin to. Nailang lalapag ko muna. <clears throat> Paano ba to? Para makita nyo. Ayan. Tingnan. Ayan. Ilalagay natin yan dito. <clears throat> Ganyan siya, oh. <coughs> Ayan siya. Ayan, oh. Lagay siya dito. Tapos, viola. Pindutin mo na lang yan. Yan. Tapos, mag-iintay na lang yan. Parang, kumbaga sa makina, magpapainit bago siya bumukas. So, ayan. So, 20 degrees Celsius yung nilalabas niyang init. So, wait na lang natin mamaya. Ayan yung pinakang heater namin dito. Sa kwarto. Kaya, ayan. Ganun ganito dito sa Japan. Ito yung kumbaga, hindi siya di kuryenteng heater, digas siya. So, ayun lang. Bye! Lamig.